Kinilala bilang pinakamahusay na poster para sa kategorya ng pananaliksik ang PhilMech Developed Portable Moisture Meter para sa Copra na ginanap kamakailan sa R N E Amphitheater, Central Luzon State University o C L S U sa Science City of Muñoz, Nueva Ecija. Sa ipinost na information ng PhilMech, highlight sa event ang PhilMech Developed Portable Moisture Meter para sa Copra na nakakuha ng pangalawang pwesto sa paper presentation. Kinilala din ito bilang pinakamahusay na poster para sa kategorya ng pananaliksik sa panahon ng Central Luzon Agriculture, Aquatic and Natural Resources Research and Development Consortium's thirty-fifth Regional Symposium on Research and Development. Sina Engineers Arlene C. Joaquin at Richard P. Avila ang multi-awarded duo ng PhilMech Research and Development o R and D Cluster at ang mga developer ng nasabing teknolohiya ay labis na ikinagalak ang nakuhang pagkilala. Inialay ng mga ito ang kanilang nagawa bilang parangal sa ahensya at sa kanilang mga co-researchers. Binigyang diin nila na ang PhilMech higit pa sa pagiging epektibong tagapagpatupad ng malalaking banner program ng Department of Agriculture ay una sa lahat ay isang mahusay na institusyon ng R D E. Bukod sa Copra Moisture Meter, binuo din nila ang Digital Mango Sorting Machine at ang Grain Probe Moisture Meter. Ginanap ang taunang New Year's Call ng Bureau of Fire Protection Nueva Ecija B F P N E sa pamumuno ni Acting Provincial Fire Marshal Fire Superintendent Marionito E. Bulandos kamakailan. Dinaluhan ito ni Deputy Provincial Fire Marshal Fire Chief Inspector Steven Rex M. Morales, staff at lahat ng mga city and municipal fire marshals ng lalawigan. Ginanap ito noong January eight, twenty twenty-five sa Luz Biminda Resort sa Barangay Tagpo, Santa Rosa, Nueva Ecija. Sa naturang okasyon, ipinagpasalamat ang mga naging achievements at activities ng B F P N E noong nakaraang taon, habang pinaniniwalaang mas magiging maganda at fruitful ang taong ito para sa organisasyon.
Ginanap din ang Command Conference kung saan tinalakay ng mga key officers at mga staff ang magiging future activities ng B F P N E sa mga susunod na buwan at araw para mas mapaigi pa ang trabaho ng bawat personnel ng Bureau of Fire Protection sa lalawigan ng Nueva Ecija. Magalaw ang presyuhan ng mga produktong agrikultura sa bagsakan ng gulay ng Sangitan at Cabanatuan City Supermarket dito sa Barangay Magsaysay Norte. Kahapon, January nine, twenty twenty-five, bumaba na ang presyo ng sili at kamatis na nag-viral kamakailan dahil umabot ng ilang daan ang per kilo nito sa merkado, lalo na sa Metro Manila. Sa monitoring, nasa two hundred fifty pesos hanggang two hundred sixty pesos per kilo ang siling Taiwan, twenty pesos naman per kilo ang siling panigang, habang nasa three hundred pesos per kilo ang bell pepper, bumaba naman sa one hundred fifty pesos hanggang one hundred seventy pesos per kilo ang kamatis. Ang presyuhan naman ng iba pang gulay tulad ng bawang, six hundred fifty pesos hanggang six hundred seventy pesos per bundle. Luya, one hundred thirty pesos per kilo. Sibuyas lasuna, fifty-five pesos per kilo. Sibuyas na pula, eight hundred seventy hanggang nine hundred pesos per kilo. Imported na sibuyas, four hundred eighty pesos hanggang six hundred pesos per bundle depende sa bansa. Ampalaya, eighty pesos hanggang ninety pesos per kilo. Ang talong, eighty pesos hanggang ninety-five pesos per kilo. Ang sitaw, one hundred pesos hanggang one hundred forty pesos per bigkis. Ang upo, fifteen pesos hanggang twenty-five pesos kada piraso. At pechay, ten pesos hanggang eighteen pesos per kilo. Ang mga presyo ay tataas pa ang halaga pagdating sa merkado. Depende pa rin kung saang lugar dahil sa pagpatong ng mga retailer upang mabawi umano nila ang kanilang ginastos sa puhunan at pag-aangkat dito.